Simpleng tips kung paano mag-defrost na ang simple refrigerator o personal ref. Ito kasi is on and off lang ang function niya. Gawin nyo, patayin nyo lang yung thermostat at off na yung compressor natin. So ito, wag na wag nyong gamitin ng kutsilyo para tusukin, ha? Kundi, tatawagin nyo kami. And then, mag-didrip yan dito sa kanyang drain pan. Lagyan nyo lang drain pan niya. At dito, hindi niya sakop. Kung hindi niya sakop, maglagay lang kayo ng basahan dito para i-absorb ng basahan yung excess na tubig na aapaw. And then, tingnan nyo, naglagay lang ako ng kalso. Kinalsuhan ko yan para naka uh, slope siya na yung tubig is mariretain dito. Kung hindi nyo ginawa yon, ganito ang mangyayari guys, ha. Kinalawang na ito dahil hindi ko siya na-prevent before. So, maganda rin para mai-video natin at makita nyo. I repeat, kung hindi natin i-slope ito na nakaganon, pag yan nakaganyan, yung tubig is aapaw dito at yan ang consequences niya. Okay? Ang consequences niya, kinalawang itong kanyang frame lower part. And then, mas maganda, hayaan nyo lang siya nakabukas. Okay? Hayaan siya nakabukas. Kukondensate. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan o, patak ng tubig. So, hayaan nyo lang yan. At mga less than three hours, tapos na ang defrosting natin. At pwede natin ibalik yung mga product na nasa loob. Thanks for watching, everyone. Thank you.